Welcome sa Baku Recaps. Ang kwento natin ngayon ay ang two thousand nine action thriller movie na may title na Ninja Assassin. Simulan na natin. Nagsimula ang pelikula sa isang lugar kung saan makikita ang isang Yakuza leader na nagpapatato kasama ang kanyang mga alalay. Nagagalit siya sa matandang tattoo artist dahil hindi niya kinakaya ang sakit. Biglang lumapit ang isa sa kanyang mga tauhan at binigay sa kanya ang isang envelope na nakuha daw niya sa kanilang kotse. Pagbukas ng envelope ay nagtaka sila dahil itim na buhangin lang ang laman nito. Nanginig ang itlog ng matanda dahil pamilyar siya kung ano ang ibig sabihin ng itim na buhangin. Kinwento niya ang isang kaganapan na nangyari isang taon na ang nakalipas. Inatake daw ng isang ninja ang grupo ng mga gangsters na kanyang tinatatuhan noon at maski siya ay pinaslang din. Buti na lang ay meron siyang birth defect at nasa kabilang bahagi ang kanyang puso. Pinakita niya ang peklat na natamo niya sa kanila ngunit imbis maniwala ay nagsitawanan lang ang mga ito. Sa gitna ng kanilang pagtawa ay biglang napaslang ang isa sa kanila sa isang iglap. Sinira ng mga ninja ang ilaw sa lugar at mabilisang inubos ang Yakuza members. Nagmakaawa ang Yakuza leader para sa kanyang buhay ngunit alam ng matanda na walang patawad ang mga ninja na ito. Pinaslang nila ang Yakuza leader at maging ang matandang tattoo artist ay binawian din nila ng buhay. Naputol ang eksena sa isang Europol headquarters na matatagpuan sa Berlin. Binigay ng investigator na si Mika sa kanyang boss na si Ryan ng isang ebidensya na magpapatunay na may kinalaman ng mga ninja sa mga pagpatay ng iba't ibang political figures. Ayaw pa rin maniwala ni Ryan kaya naman ay nakiusap si Mika sa kanya na bigyan siya ng isang oras para ipaliwanag ang lahat sa kanya. Pinagbigyan siya ni Ryan at nilahad na ni Mika ang kanyang research patungkol sa mga ninja clans. Ang kanilang operasyon ay halos isang libong taon na at maraming beses nang naitala sa kasaysayan ng iba't ibang assassinations na laging sangkot ang mga ninja. Sinabi niya na ang mga ninja clan na ito ay nanghihingi ng sandamakmak na ginto bilang bayad sa kanilang serbisyo. Dahil dito ay unti-unti nang nakukumbinsi si Ryan sa mga sinasabi ni Mika. Kinagabihan ay pumunta si Raizo sa isang laundromat. Biglang may lumapit na babae sa kanya at hiningi ang kanyang tulong. Malagkit ang titig at ngiti ng babae na tila ba gusto niyang makipag-alam niyo na kay Raizo. Gayunpaman, nabasa ni Raizo ang kanyang body language at napag-alaman na isa siyang ninja. Tinanong niya kung anong clan ang nagpadala sa kanya ngunit umasta pa ang babae na tila ba hindi niya alam ang sinasabi ni Raizo. Nang hindi gumana ang landi niya ay inatake niya si Raizo. Hindi siya umubra kay Raizo at sa huli ay natagpuan na lang siya ng bantay ng laundromat na wala ng buhay sa loob ng washing machine. Kinabukasan ay pinag-usapan muli nila Mika at Ryan ang patungkol sa ebidensya nila sa ninja clans. Si Raizo naman ay umuwi na sa kanyang tinitirhang apartment. Tinanong ng landlord kung bakit laging madilim ang kwarto niya. Sagot naman niya ay mas sanay lang talaga siya sa kadiliman. Pagpasok sa kanyang kwarto ay sinuri niya ang kanyang mga armas at kagamitan. Pagtapos ay naalala niya ang kanyang masalimuot na nakaraan. Nagdi-discuss ang leader ng Ozuno clan na si Lord Ozuno sa mga bata kung gaano kahalaga maging miyembro ng kanilang clan. Pinakilala niya sa kanila ang kanilang bagong kasapi na si Raizo noong siya ay musmus pa lamang. Lumipas ang ilang araw ay tinuro na ni Ozuno ang isang ninja technique na magbibigay sa kanila ng kakayahang pagalingin agad ang kahit anong sugat o pinsala na kanilang natamo.
Sinabihan niya ang mga bata na kumain dahil may brutal na training pa sila bukas. Kinabukasan ay makikitang nagtagumpay si Raizo sa kanyang training sa pakikipaglaban. Sinabi ni Ozuno na kailangan palagi siyang maging malakas at huwag damdamin ang kahit anong sakit dahil ito ang senyales ng kahinaan. Sa sumunod na araw ay nag-training naman siya kung paano maglakad ng walang ginagawang ingay. Nagkamali ang isa niyang tapak at dahil dito ay pinarusahan siya ni Ozuno at pinaulit muli. Sa kanyang pagtulog ay iniinda pa rin niya ang matinding sakit mula sa sugat sa kanyang mga paa. Tahimik siyang nilapitan ni Kiriko at tinulungan pagalingin ang kanyang sugat at ibsan ang sakit nito. Matapos maalala ang mga ito ay napakain ng noodle si Raizo at nag-workout na rin pagtapos. Samantala, binisita ni Mika si Missus Sabatin para tanungin siya patungkol sa isang report na ginawa ng kanyang yumaong asawa na dating sundalo. Sinabi niya na noong ginagawa daw ng asawa niya ang report patungkol sa mga ninja clan ay dito na rin nagsimula ang pagiging nervyoso ng kanyang asawa. Natatakot na daw itong pumunta sa dilim at nagpakabit rin siya ng maraming ilaw sa iba't ibang parte ng kanilang bahay. Isang araw ay may isang lalaki na bumisita sa kanilang bahay at nang umalis ito ay nakita na lang niya ang kanyang asawa na tulala at takot na takot. Lumipas ang ilang araw ay namatay na ang kanyang asawa matapos magsimatayan ng mga ilaw sa kanilang bahay. Binigay ni Missus Sabatin kay Mika ang mga files na iniwan ng yumao niyang asawa. Pag-uwi ay binuksan niya ito at pinlay ang isang videotape mula dito. Sa footage ay nakita niya si Raizo sa gabi kung kailan namatay ang asawa ni Missus Sabatin. Tila ba may nilalabanan siyang tao? Pinakita naman ni Raizo sa kanyang training ang kanyang expertise sa mga ninja tools. Naalala na naman niya ang nakaraan kung saan isa na siyang teenager at nilalabanan ng pinakamatanda sa kanilang grupo na si Takeshi. Sa una ay lamang pa siya ngunit naisahan siya ni Takeshi gamit ang mga kagamitan sa paligid. Bilang parusa sa kanyang kapabayaan ay muling sinaktan ni Ozuno si Raizo. Nanginig ang kanyang itlog sa sakit. Iniwan siyang mag-isa sa isang lugar at hinayaang mamatay. Ngunit kinabukasan ay nakita siya ni Ozuno na tuluyan ng magaling gamit ang teknik na itinuro niya nung sila ay musmos pa lamang. Balik sa kasalukuyan ay binisita ni Agent Zabransky si Mika at ginisa patungkol sa mga tinutuklas nila ni Ryan tungkol sa mga ninja clan. Pasimpleng binalaan ni Zabransky si Mika na huwag nang ipagpatuloy ang kanilang pagtuklas dito. Nakipagkita si Mika kay Ryan at pinlano kung ano na ang gagawin nila lalo na't pinapanood na ng Europol ang bawat kilos nila. Pag-uwi niya ay muli niyang binasa ang mga naiwang files ni Mister Sabatin at nalaman ng iba pang pruweba na totoo ang mga ninja clan. Kinabukasan habang naglalakad si Raizo ay naalala niya muli ang nakaraan. Nakita niya si Kiriko na nilalabag ang batas ng kanilang clan. Sinubukan niyang pigilan si Kiriko ngunit tila ba wala siyang pake sa mga palatuntunan sa kanilang clan. Pagtapos ay nagano sila. Lumipas ang ilang araw ay nagduelo ulit sila ni Takeshi. Sa pagkakataong ito ay nalamangan niya si Takeshi at nagtagumpay sa kanilang laban. Sa kanilang pagtulog ay parehong nasa isip nila Raizo at Kiriko ang kanilang pag-aano noong nakaraang araw.
Sa sumunod na araw ay matagumpay ding natalo ni Kiriko ang kanyang kalaban. Inutusan siya ni Ozuno na bigyan ng peklat sa mukha ang kanyang kalaban ngunit tumanggi siya. Kaya naman ay pinarusahan siya ni Ozuno at pinakulong ng isang araw. Kinagabihan ay palihim na pinainom ng tubig ni Reiko si Kiriko at sa puntong ito ay unti-unti na niyang nauunawaan kung bakit sumasaway palagi sa utos itong si Kiriko. Sa sumunod na gabi ay umulan ng malakas at ginamit ni Kiriko ang pagkakataon na ito para tumakas sa kanilang lugar. Sinubukan siyang pigilan ni Raizo ngunit inalok lang siya nito na sumama sa kanya. Tumanggi si Raizo at tuluyan ng tumakas si Kiriko. Sa kasalukuyan ay tinawagan ni Takeshi si Raizo. Dahil dito ay nagmadali siyang lisanin ang kanyang tinitirhan. Palihim na nakipagkita si Ryan kay Mika at sinabing sinusuyod na siya ng Europol agents at sinabihan si Mika na mag-ingat. Binigyan rin siya ng baril at inutusan na maglaylo muna para sa kanyang kaligtasan. Pag-uwi niya ay sinabi ng kapitbahay niya na may brownout. Naalala ni Mika ang nangyari kay Mister Sabatin at dahan-dahang inakyat ang kanyang kwarto sa taas. Pagpasok pa lang dito ay nakakaramdam na siya ng panganib. Nakita rin niya ang isang envelope na may lamang itim na buhangin. Bigla siyang inatake ng isang ninja ngunit mabilis naman siyang nasagip ni Raizo. Sa dilim ay nagpaputok siya ng baril sa dalawang ninja ngunit ni isa ay walang tumama. Sa huli ay napaslang ni Raizo ang kanyang kalaban. Nag-usap ang dalawa at nakilala niya si Raizo mula sa C C T V footage nang yumaong si Mister Sabatin. Naputol ang pag-uusap nila nang biglang dumating ang iba pang ninja mula sa Ozuno clan para tapusin si Mika. Nang makita ni Raizo si Takeshi ay muli niyang naalala ang nakaraan kung saan hinabol at pinigilan ng mga ninja si Kiriko sa kanyang pagtakas sa clan. Sa sumunod na araw ay iginapos si Kiriko sa isang poste at ipinapaslang ni Ozuno kay Takeshi. Dumating si Mika at pinasakay siya sa kotse. Doon ay tinanong siya ni Mika kung bakit niya nilalabanan ang sarili niyang clan. Muling naalala ni Raizo ang nakaraan kung saan binigyan siya ni Ozuno ng isang assassination mission kung saan ang target niya ay isang makapangyarihang lalaki na may suot na gintong relos. Matapos ang matinding bakbakan ay matagumpay niyang napaslang ang lalaki at kinuha ang kanyang relo bilang pruweba. Sa rooftop ay pinakita niya kay Ozuno ang relo at bilang gantimpala ay niregalo na lang ito sa kanya. Biglang pinakita sa kanya ang isang babaeng ninja na nagtangka ring tumakas sa kanilang clan. Inutusan siya ni Ozuno na paslangin ang babae upang ganap na siyang maging miyembro ng Ozuno clan. Bago pa man niya ito magawa ay naalala niya si Kiriko at imbis na ang babae ang atakihin ay inatake niya si Ozuno. Sa galit ay inutos ni Ozuno sa ibang ninja na tapusin ang buhay ni Raizo. Lumaban siya pero nagkulang ang itlog niya at nahulog sa building. Nang malaglag siya sa isang swimming pool ay hinakala nila na patay na siya. Balik sa kasalukuyan ay hiningi ni Raizo ang tulong ni Mika para matuntun si Lord Ozuno. Nagrenta sila ng apartment at doon ay nag-ano sila. Pinausukan din ng sigarilyo ang katawan ni Mika para hindi sila maamoy ng mga ninja na parang mga lobo daw ang pangamoy. Tinawagan ni Mika si Ryan at sinabing kakampi nila si Raizo. Kaya naman ay nag-set up sila ng lokasyon kung saan sila pwedeng magkita. Doon ay nanginig ang itlog ni Raizo at Mika nang biglang bumukas ang ilaw at dumating ang maraming Europol agents na agad namang humuli kay Raizo.
Ang lahat ng ito ay trap pala at paliwanag naman ni Ryan na sumusunod lang siya sa utos ng kanilang mga boss. Muling nakipagsumbatan si Mika kay Ryan dahil sa kanyang ginawa. Dinala niya si Mika sa isang tahimik na kwarto at doon ay palihim niyang binigay kay Mika ang isang G P S tracker. Sinabi niya na gamitin ito kung kailangan niya ng tulong. Pinuntahan niya si Raizo at pinainom ng tubig. Sinabi naman ni Raizo na naamoy na niyang parating ang mga ninja ng Ozuno clan. Nagmadali si Mika na sabihin ito kay Ryan ngunit biglang namatay ang mga ilaw. Bumalik siya kay Raizo nang biglang magsimula na sa pag-atake ang mga ninja at isa-isang inubos ang mga Europol agents nang walang kalaban laban sa dilim. Matapos ang ilang sandali ay nahanap na ni Mika ang susi para kay Raizo na agad namang sumagip sa kanyang buhay mula sa kalaban na ninja. Sa daan ay pilit pa rin siyang nilalabanan ng mga ninja at ang mga natitirang agent ay hirap na hirap pa rin depensahan ang kanilang mga sarili laban sa mga ninja. Matagumpay na nakapunta si Mika sa kanyang kotse habang pinapalibutan pa rin ng mga ninja si Raizo. Maging si Takeshi ay kasama nila at walang nagawa si Raizo kundi gawin ang lahat para mailigtas ang kanyang sarili. Sa huli ay sugatan siyang nakatakbo papunta kay Mika. Si Mika naman ay biglang inatake ng mga ninja na humantong pa sa pagka-crash ng kanyang kotse. Buti na lang ay nakaligtas siya at si Raizo naman ay patuloy pa ring tinutugis ng mga ninja hanggang sa kalsada kung saan maraming mga sasakyan ang dumadaan. Naglaban sila Raizo at Takeshi at sa kasamaang palad ay napuruhan siya nang mahiwa siya ni Takeshi sa tiyan. Buti na lang ay dumating si Mika at niligtas siya. Pumunta sila sa isang hotel at nagano. Habang nagpapahinga si Raizo ay binigay ni Mika ang G P S tracker sa kanya. Dumating ang Europol agents ngunit si Mika na lang ang nandoon at nadakip na pala ng Ozuno clan si Raizo. Sa sasakyan ay ginamit ni Raizo ang teknik ni Ozuno at pinagaling ng mabilis ang kanyang sugat sa tiyan. Nang makarating sa secret base ng clan ay agad siyang dinala kay Ozuno. Sinabi niya ang lahat ng galit niya kay Raizo dahil sa kanyang pagtraidor sa kanilang clan. Agad naman siyang dinala sa labas para paslangin. Doon ay dinura niya ang G P S tracker at hindi nagtagal ay dumating na ang buong tropa sa sekretong lugar ng mga ninja. Agad naglaban-laban ng dalawang puwersa. Si Raizo naman ay nakatunggali muli si Takeshi sa isang mainit at nakakaano na laban. Sa huli ay nanalo siya at napaslang si Takeshi. Pinuntahan niya si Ozuno at nilabanan. Nahirapan siya sa matanda dahil sa kanyang karanasan sa pagiging ninja. Muntikan na siyang mamatay nang biglang dumating si Mika para tulungan siya. Ngunit gaya ng inaasahan ay siya pa ang napahamak nang masaksak siya ni Ozuno sa puso. Nagalit si Raizo at ginamit ang sekretong teknik para puksain ang matanda. Nagulat siya nang makitang buhay pa si Mika at pinaliwanag na nasa kabilang bahagi ang puso niya. Sa huling eksena ay inakyat niya ang bakod na inakyat din ni Kiriko noon. Sa unang pagkakataon ay mae-enjoy na niya ang kanyang bagong kamit na kalayaan.